Ilang kilo yung kanina?
Anim.
Anim.
Bali tatlong hulog.
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapasilip namin sa inyo yung nagpa-deliver na costomer dito sa gawing San Ildefonso, Bulacan. At yan, makikita nyo po mga ka-best friend kung gaano po kaganda yung fish pond ni Sir. At kung bago ka pa lang sa mga ganitong content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. At i-follow nyo na rin po ang aming FB page. Ayan po, BossVinMar TV. Ayan, maraming maraming salamat na po agad. Ayan, thank you po sa lahat po ng nagsishare ng aming mga video. At sa mga sumusuporta po sa aming video, maraming maraming salamat po mga ka-best friend. At sana patuloy lang po kayo sa pagsuporta sa aming mga video at sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, big shoutout po kay Sir Renz Darrell Santos. Ayan, thank you po ng marami sir sa suporta. At sana sa mga susuporta pa eh, salamat na po agad mga ka-best friend. At yan nga po, tumatakbo na nga po tayo mga ka-best friend. Ayan yung costomer po natin all the way from San Ildefonso, Bulacan. Ayan, salamat po sa mga nag-a-avail sa amin ng mga good quality fingerlings ng mga taga Bulacan. Thank you po ng marami. Ayan, big shoutout po sa mga dati ko pong kasamahan dyan sa gawing Baliwag Transit at Golden Bee Transport. Ayan, ingat po kayo sa biyahe mga sir, mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mga naging costomer namin, lalong lalo na po dito sa Nueva Ecija. Yan po sa gawing Isabela. At yan po sa gawing Ilocos. Ayan, baka po meron po tayong biyahe dyan sa gawing Cagayan. Ayan, sa mga gusto pong magpasabay, andyan po kami sa Cagayan. Kasi po yung isa po nating costomer tumawag po sa atin na balak po ata magpa-deliver sa gawing Cagayan. Kaya pagkakataon niya na po yung mga taga Cagayan po dyan, PM nyo na po ako kung sakasakali po. Para kung sakasakali po may sabay po kayo sa biyahe. Ayan, mag-uusap pa lang po kami ng costomer natin. At balak niya po kasi na kumuha po sa atin ng tilapia saka po hito. Kaya yung mga taga Cagayan po dyan, pagkakataon nyo na po para makapagpasabay po kayo ng good quality fingerlings na manggagaling po mismo sa amin, mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa inyo dyan sa gawing Cagayan. Kung napapanood nyo man po itong video na to, ayan, salamat po sa mga sumusuporta sa amin dyan sa aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At sana patuloy nyo lang po kami suportahan at dahil po sa aming mga video eh makapulot man lang po kayo ng kahit na konting idea. Eh malaking bagay po yun sa inyong pag-aalaga mga ka-best friend.
Sana all.
At yan nga po mga kabest friend, nakita nyo nga po kung gaano po kaluwang yung fish pond ni sir. Yan, puro earth pond po yan mga kabest friend. Nakita nyo naman po, napakaganda rin po ng latag at maluwang din po yung kalamansiya ni sir. Ayan, habang andyan nga po tayo sa area, binidyuhan na rin po natin at nakaharap po yung ating costomer na binilangan po natin, saka po tinitimbang na lang po. Binilang po natin kung ilan po yung kinalabasan ng 1 kilo at nakaharap po yan si ma'am saka si sir. Para legal po yung labanan mga kabest friend, para wala pong matalo kasi po napakahirap naman po yung mamumuhunan tayo, eh mayroon pong matatalo kung sakasakali mga kabest friend. At yan nga po, pinapakawalan na nga po yung ating mga dalang fingerlings at napakagaganda po ng dala natin na yan mga kabest friend. Halos po yung usapan namin ni sir na sukat eh mas lumagpas pa po tayo mga kabest friend. Nakakita nyo naman po, ganun po tayo. Di bali po tayo ang matalo ng konti, wag lang po yung ating mga costomer. Ayan po, nakita nyo nga po yung sukat na dala namin na yan. Napakagaspang na po yan, kumbaga po sa usapan namin na size ni sir. Ayan, thank you sir sa ginayak mo na pagkain para sa amin. Ayan, salamat po sir at madalang na po yung mga taong mababait na kagaya nyo sir. Kaya maraming maraming salamat po.
Sana all.
At yan nga po mga kabest friend, kung wala po tayo na may babato na buyer po ng grow out dyan kay sir, eh, tayo po ang hahakot dyan kung sakasakali mga kabest friend. At kung masyado naman po tayong busy, magpapadala po tayo ng hahakot sa kanyang mga grow out kung sakasakali mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, sa mga OFW po, big shoutout po sa inyo mga kabest friend. Ayan, ingat po kayo dyan mga kabest friend. At sana alagaan niyo po ang inyong mga sarili. At salamat po sa mga sumusuporta sa amin na nakakapanood na mga taga OFW. Ayan, thank you po ng marami mga kabest friend. At yan nga po, sinisilip-silip nga po ni sir kung ilan po yung tinitimbang natin. Nakita nyo naman po kung gaano po kaganda yung fish pond na linalaglagan natin. Maluwang din po yan mga kabest friend.
Sana all.
At yan, habang pinapalaki po natin yung mga fingerlings ni sir, eh, tayo pong mag-guide sa kanya kung sakasakali po mga kabest friend. Tatawag lang po sa atin kung magkakaproblema po yung isda niya. At kung sakasakali naman po na ipapaliwanag po natin sa kanya kung ano po yung gagawin niya at di niya po maintindihan, ura-urada po tayo tatakbo ng Bulacan mga kabest friend. Para lang po makita natin yung isda niya kung sakasakali po na magkaproblema. Eh, tatakbuhin po natin yan kahit medyo may kalayuan po yung area. At andyan naman po yung service natin na si Shervin VIP. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw mga kabest friend. Thank you po sa nakakapanood ng aming mga video. God bless.